Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you noticed? Madalas, hindi naman bigla ang pagsisisi. Hindi siya parang kidlat na biglang babagsak. Pumupuno muna yan ng dahan-dahan sa mga bagay na alam mong dapat mong ginawa, pero hindi mo ginawa, sa mga pagkakataong dapat nagbago ka, pero mas pinili mo ang komportableng buhay, sa mga pangarap mo na unti-unting nalulumot kasi lagi mong iniisip na bukas na lang. Hanggang sa isang araw, mapapaupo ka na lang at sasabihin, sana pala noon pa, sana hindi ko hinayaan na umabot sa ganito. At kung totoong magiging honest tayo ngayon, lahat tayo may ganyang moment. Yung bigla kang natahimik kasi napagtanto mong ang dami mong oras na nasayang. Yung parang ang dami mong dapat na achieve pero parang may humahatak sa'yo pabalik. And usually, hindi ibang tao ang humahadlang, sarili mo mismo. Kaya tayo nandito ngayon, hindi para magguiltyhan, kundi para ma-realize mo na habang humihinga ka pa, may oras ka pang baguhin ang direksyon ng buhay mo. Hindi ka late, hindi ka tapos, hindi ka stuck. Pero oo, aabot ka sa point na magre-regret ka ng malala kung hindi ka gagalaw ngayon. Alam mo kung bakit napakahalaga nitong pag-uusapan lalo na para sa mga edad twenty-five pataas? Kasi ito yung stage sa buhay kung saan nagiising ka sa realidad. Hindi ka na bumabata, hindi na biro ang pagod, hindi mo na kayang ulitin ang mga taon na lumipas. At doon nagsisimula ang pinakamalalim na klase ng regret, yung regret na hindi galit, hindi selos, hindi lungkot, kundi pure sayang. Pero huwag ka mag-alala, kung kaya mong tanggapin na kailangan mo ng magbago, kaya mo ring gawin yon. At minsan, isang maliit lang na pagbabago ang kailangan para magsimula ang momentum. Hindi kailangan grand, hindi kailangan perfect, kailangan lang totoo. Kaya simulan natin sa pinakaunang katotohanan. Hindi magbabago ang buhay mo kung hindi mo muna haharapin ang sarili mo. Minsan kasi, mas madali pang iwasan ang salamin kaysa tanggapin na hindi ka masaya sa ginagawa mo. Mas madali pang mag-scroll buong araw kaysa umamin sa sarili na wala kang napupuntahan. Mas madali pang magsabing okay lang ako kaysa sabihin ang totoo na pagod ka na, naliligaw ka, at hindi mo alam kung paano magsisimula ulit. Pero ito ang sikreto, ang unang hakbang sa pagbabago ay hindi action, awareness muna, yung tunay na pagharap sa katotohanan. Parang Stoic philosophy lang, hindi ka pwedeng lumaban sa kalaban na hindi mo nakikita. Hindi mo pwedeng baguhin ang problemang ayaw mong kilalanin. Pag nasimulan mo nang harapin ang sarili mo, mapapansin mo na may mga bagay sa buhay mo na matagal mo nang gustong ayusin, pero lagi mong inuuna ang dahilan kung bakit hindi mo kaya.
Halimbawa, gusto mong maging financially stable pero hindi ka makapag-ipon kasi kailangan muna ng ganito, kailangan bilhin ng ganyan. Gusto mong maging healthy pero lagi mong dinadahilan ng pagod. Gusto mong magkaroon ng mas maayos na relasyon pero hindi mo masimulan ang pag-set ng boundaries kasi ayaw mong may masaktan. Ang problema kasi, akala natin kailangan muna nating maging ready bago magbago. Pero sa totoo lang, wala talagang perfect timing. Hindi darating yung araw na bigla ka na lang magiging motivated. Hindi mo mafa-feel na handa ka na. Ang mangyayari lang, isang araw magigising ka at marirealize mong ang tagal mong hinintay ang araw na dapat ikaw mismong gumagawa. Pero ganito yan, hindi mo kailangan ng biglaang revolution. Ang kailangan mo muna ay isang maliit pero solid na panalo. Yung tipong kaya mong tapusin ngayon, kahit maliit lang. Halimbawa, ayusin mo muna yung kwarto mo. Tanggalin mo yung mga gamit na hindi mo na kailangan. Buksan mo ang bintana. Magwalis. Simple lang, pero alam mo kung bakit malakas ang impact niyan. Kasi, pag nakakita ka ng bagay sa paligid mo na nagbago dahil sa action mo, automatically tumataas ang self-belief mo. Parang sinasabi ng utak mo, "Uy, nagawa ko to. Baka kaya ko pang gumawa ng mas malaki." Self-efficacy ang tawag doon, yung paniniwala sa sarili mong kakayahang may matapos, may mabago, may ma-achieve. Hindi yan magic. Hindi yan motivational quote lang. Iyan ang foundation ng lahat ng long-term success. Kasi kapag naniniwala ka na kaya mo, mas madali na simulan ang next step. At pag nagawa mo ang next step, mas lumalakas ulit ang tiwala mo sa sarili. Tumataas ng tumataas. Hanggang sa hindi mo na namamalayan, nasa panibagong level ka na ng buhay mo. Pero tandaan, hindi yan mangyayari kung hindi ka magsisimula sa maliliit. Masyado tayong na-stress sa malalaking goals. Gusto mo agad malaki ang kita. Gusto mo agad gumanda ang katawan. Gusto mo agad magiging peaceful ang buhay mo. Pero paano yan mangyayari kung hindi mo kayang tapusin ang simpleng limang minutong task sa harap mo ngayon? Diyan nagsisimula ang regret sa mga araw na pinabayaan mo lang dumaan. Sa mga tasks na kaya mo naman pero tinamad ka lang. Sa mga pangarap na unti-unting nawala kasi lagi mo silang sinasabi pero hindi mo sinimulan. Pero kaya pang baguhin, kaya pang habulin, hindi ka late, hindi ka too old, hindi ka too tired. Kailangan mo lang intindihin na ang buhay hindi nagbabago dahil pinag-isipan mo. Nagbabago siya dahil may ginawa ka. At habang pumapasok ka sa ganitong mindset, may isa pang mahalagang bagay na kailangan mong makita ang kapaligiran mo.
Kasi totoo yan, malaki ang epekto ng environment sa mental state mo. Kahit ikaw pa ang pinaka-determined na tao, kung ang paligid mo magulo, mas mataas ang chance na isip mo rin magiging magulo. Kung ang kwarto mo puno ng kalat, ang utak mo rin magiging cluttered. Kaya minsan, ang pinakamadaling paraan para simulan ang personal growth ay ayusin ang physical space mo. Hindi nakakahiya magsimula sa maliit. Hindi nakakahiya magbago ng dahan-dahan. Ang nakakahiya ay yung alam mong dapat kang magbago pero hindi mo ginagawa. Kasi doon talaga pumapasok ang regret. Yung quiet kind of pain na hindi mo maipaliwanag pero nararamdaman mo sa dibdib. At dahil gusto mong maiwasan yan, ngayon pa lang, may choice ka. Ituloy ang dating cycle o gumawa ng bago. Hindi ko sinasabing madali, pero sinasabi ko siguradong worth it. Kapag nasimulan mo na yung maliit na pagbabago, mapapansin mo na unti-unti kang nagkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang mas malalaking bagay. Parang biglang nagiging mas malinaw ang mga dapat mong ayusin. At dito pumapasok yung isa sa pinakaimportanteng parte ng pag-unlad, ang pagplaplano ng direksyon ng buhay mo. Kasi minsan, hindi mo naman talaga problema ang kakulangan sa sipag o galing. Ang problema, hindi mo alam kung saan ka papunta. Kung wala kang malinaw na plano, kahit gaano ka kasipag, mapapagod ka rin dahil hindi mo nararamdaman na may pinatutunguhan ka. May mga tao kasing buong araw busy pero hindi productive. Ang daming ginagawa, pero at the end of the day, parang wala namang nagbago sa buhay nila. Dahil walang structure, walang target, walang direction. Kaya dito natin kailangan maging honest. Gusto mo ng bagong buhay, pero meron ka bang malinaw na plano paano mo siya gagawin? Hindi kailangan komplikado, hindi kailangan parang business proposal. Ang kailangan lang ay malinaw na pagtingin sa lahat ng parte ng buhay mo na gusto mong ayusin. Pera, health, emotional peace, relationships, career, self-confidence. Lahat yan interconnected. Hindi mo pwedeng ayusin ang isa habang pinababayaan ang iba. Kasi magiging imbalance ang buhay mo at babalik ka rin sa stress at burnout. Pero heto ang catch, hindi mo kailangan sabay-sabay ayusin ang lahat. Actually, yan ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nabibigo ang tao. Gusto nilang ayusin ang finances, love life, katawan, mental health, career, relationships all at once. Pero isipin mo paano mo paglalaanan ng oras, energy at focus yan lahat. Kung minsan nga yung simpleng pag-aayos ng gamit mo hirap ka tapusin. Hindi ka nagkukulang, hindi ka mahina. Tao ka lang at may limit ang energy mo.
Kaya ang tunay na smart move ay pumili muna ng isang big priority na magbibigay ng pinakamalaking impact sa buhay mo. Kapag malinaw na kung ano yon, doon ka maglalagay ng energy. Hindi ibig sabihin pababayaan mo ang iba, pero hindi mo muna sila uunahin. Parang bahay na nasusunog sa apat na sulok, hindi mo pwedeng sabay-sabay apulahin. Kailangan una mo munang puntahan yung pinakadelikado, at pagkatapos, saka mo isa-isahin. Ganoon din sa buhay. Kasabay ng planong ito, kailangan mong maging honest sa resources mo. Marami kasing gumagawa ng planong hindi akma sa realidad. Halimbawa, gusto mong magnegosyo pero wala ka pang capital at wala ka pang ibang alam sa operations. Instead na ma-frustrate ka, tanungin mo ang sarili mo, ano ang meron ako ngayon? Skills ba? Time? Small savings? Willingness matuto? At kung kulang ka sa resources, hindi ibig sabihin titigil ka. Ibig sabihin, magpaplano ka ng phases. O kung kailangan mo muna mag-ipon, mag-ipon ka muna. Kung kailangan mo muna ng skills, mag-aral ka muna. Hindi ka bumabagal, nagpapalakas ka. Isa pa, energy. Hindi pinag-uusapan madalas, pero ito ang pinaka nagdidesisyon ng takbo ng buhay natin. Marami kang gustong gawin, oo. Marami kang gustong baguhin. Pero kung ubos ka araw-araw dahil sa stress, toxic people, sleepless nights, o dahil sa mga bagay na hindi mo naman dapat inuubos ang oras mo, mauubos ka rin sa loob. At kapag wala ka ng laman, doon nagsisimula ang mga araw na ayaw mo nang gumalaw. Yung days na hindi mo ma-explain pero parang wala kang gana sa lahat. Kaya kailangan mo ring tignan kung saan napupunta ang energy mo. Minsan, hindi pera, hindi panahon, hindi kakayahan ang problema, kundi mga bagay o taong kumukuha ng energy mo kahit wala silang nabibigay pabalik. Yung mga taong kapag kasama mo, parang lumiliit ang mundo mo. Yung mga activities na ginagawa mo pero wala namang value sa future mo. Yung mga habits na hindi mo alam, unti-unting inaagaw ang motivation mo. Kaya dito pumapasok ang boundaries. Hindi para maging masungit, kundi para protektahan ang mental clarity mo. Kapag may tao o hobby o routine na nagpapababa ng quality of life mo, hindi selfish na mag-step back. Hindi mo sinasabing masama sila, ang sinasabi mo lang, hindi sila aligned sa buhay na binubuo mo. At kung gusto mo talagang maiwasan ang future regret, kailangan mong maging matapang sa pag-cut ng mga bagay na hindi na nagsiserve sa'yo. Pero habang ginagawa mo lahat ng iyan, ang pag-aayos ng paligid, pagplaplano, pag-set ng priorities, pag-manage ng energy, darating at darating pa rin ang moments na parang hindi gumagalaw ang progress mo. May mga araw na susuko ka. May mga oras na magtatanong ka, worth it ba to?
May mga panahon na parang bumabalik ka sa dati mong version. At dito mo dapat matutunan ang isang mahalagang prinsipyo. Ang progress, hindi laging straight line. Hindi laging pataas. Minsan umaatras. Minsan paikot. Minsan patagilid muna bago umakyat. Ang mahalaga, kahit papaano, gumagalaw ka pa rin. Hindi linear yung growth, pero consistent ang reward kapag consistent ka rin. Kahit ganon kabagal, basta hindi ka humihinto, may mararating ka. At ito ang pinaka-secret weapon mo, yung mindset na hindi kailangan perfect ang araw mo para maging productive ka. Hindi mo kailangan ten ten ang motivation para gumalaw. Kahit thirty percent lang ang energy mo, pwede ka pa rin gumawa ng thirty percent na movement. Kasi ang pinaka nakakahinayang na moment sa buhay ay hindi yung nag-fail ka. Ang tunay na nakakahiya ay yung hindi ka sumubok dahil feeling mo hindi sapat ang lakas mo. Mas mabuti pang mabagal ka pero steady kaysa mabilis pero pa-stop-stop. Kasi yung steady, yun ang nagiging foundation ng mga taong nakakaabot ng malalaking bagay. Ang steady ang nagiging habit. Ang steady ang nagiging natural. Ang steady ang nagiging normal sa lifestyle mo. At kapag normal na ang pagiging consistent sa'yo, automatic na yon kahit hindi mo na iniisip. Doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Kaya habang nilalatag mo ang buhay na gusto mo, habang inaayos mo ang pag-iisip mo, habang binabago mo ang atmosfera ng araw-araw mo, unti-unti mong mapapansin na nagbabago rin ang sarili mo. Hindi bigla, hindi dramatic, pero real. May peace, may direction, may purpose. At kapag naramdaman mo yan, kahit konti lang, yun ang sign na nagtatrabaho yung mga ginagawa mo. Yan ang sign na tumitibay ka. Yan ang sign na hindi masasayang ang mga susunod na effort mo. Kapag nasa punto ka na na nararamdaman mong may unti-unti nang nagbabago sa'yo, may kakaibang confidence na nabubuo. Hindi pa siya full blast, hindi pa siya yung tipong super transformed ka na, pero mararamdaman mo yung subtle shift. Parang biglang mas kaya mo nang tumayo ng diretso. Mas kaya mo nang magsabi ng hindi. Mas kaya mo nang piliin ang sarili mo. At yan ang mga moment na dapat mong yakapin kasi ito ang mga sinyalis na gumagana ang ginagawa mo. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito na dahil may progress ka na, smooth sailing na agad ang lahat. May mga araw pa rin na parang nawawala ka. May mga oras na babalik ang mga lumang patterns. Minsan parang mas madali pa rin bumalik sa dating ikaw, yung laging nag-a-adjust para sa iba, yung laging pinangungunahan ng doubt, yung laging inuuna ang comfort kaysa growth. Normal yan. Lahat ng tao, kahit gaano kalakas ang mindset, bumabalik paminsan-minsan sa lumang habits. Ang mahalaga, ngayon, aware ka na. Hindi ka na tulad ng dati na hindi mo alam kung bakit paulit-ulit ang cycle mo.
Ngayon, alam mo na kung ano ang nagtitrigger sa'yo, bakit ka nagfa-fall back, at ano ang kailangan mong gawin para bumalik sa track. At dito nagiging napakahalaga ng patience. Kasi ang totoong pagbabago, hindi sprint, hindi siya one-week challenge, hindi siya overnight glow up, isa siyang marathon, isa siyang pahabaing proseso na minsan nakakainip, minsan nakakapagod, minsan nakakasuya, pero sa dulo, kapag na-survive mo, iba ang reward. Kasi hindi lang katawan mo ang nagbago, hindi lang environment mo, kundi yung buong pagkatao mo. And somewhere along this journey, mapapaisip ka, bakit ko ba ginagawa lahat ng to? Bakit ba ako nagsisikap magbago? At doon mo maaalala na hindi ito para sa mundo. Hindi ito para sa tingin ng iba. Hindi ito para sa standards nila. Ginagawa mo to dahil gusto mong maging proud sa sarili mo. Kakampi mo ang sarili mo ngayon. Hindi mo siya tinitraidor sa pamamagitan ng pagsuko. Hindi mo siya binabalewala. Inaangat mo siya. Pinoprotektahan mo siya. At sa wakas, binibigyan mo siya ng chance maging masaya. At sa prosesong yan, kailangan mo ring matutunang kilalanin ang mga maliliit na tagumpay. Hindi lang yung malalaking achievements ang worth i-celebrate. Kahit yung simpleng pagbangon sa araw na mabigat ang pakiramdam mo, progress yon. Yung pag-iwas sa toxic na tao kahit nahihiya ka, progress yon. Yung hindi mo na ginagawa yung old habit na alam mong nakakasakit sa'yo, progress yon. Minsan kasi hinihintay natin yung malalaking pagbabago bago natin sabihin sa sarili na, "Uy, ang galing mo ha," pero ang hindi natin alam, maraming maliliit na pagbabago ang nagsisiksikan sa backstage para mabuo yung malaking transformation na visible sa iba. Kaya dapat matuto kang maging proud sa sarili mo. Hindi yung pride na nagyayabang, kundi yung pride na nagpapasalamat ka sa sarili mong effort. Dahil kung hindi ka magiging proud sa sarili mo, sino pa? Sino pa ang magbibigay sa'yo ng tapik sa balikat at sasabihing, "Good job, keep going"? Minsan walang ibang gagawa niyan para sa'yo. Kaya dapat matutunan mong gawin yan kahit mag-isa ka. Habang lumalalim pa ang journey mo, mapapansin mo ring nagbabago ang mga tao sa paligid mo. May mga mawawala, may mga lalayo, may mga hindi na makakaintindi sa'yo. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi na aligned ang direction niyo. May mga taong gaganahan din sa pagbabago mo. May mga taong mai-inspire. May mga taong susuporta. At may mga taong mai-insecure. At kung sino pa yung hindi makakaya ang pagbabago mo, sila pa yung unang mawawala.
It's normal. Growth exposes real connections. Kapag tumitibay ka, lumalabas kung sino talaga ang para sa'yo at sino ang nandyan lang dahil convenient ka. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang mga umaalis. Hindi mo sila kailangang pilitin manatili. Ang tao, kung gusto kang kasama sa journey mo, kusa silang susunod. Ang hindi, kusa ring lalayo. Ang trabaho mo lang ay magpatuloy. Huwag kang magiging prisoner ng opinion nila. Huwag mong hayaan na dahil natatakot silang magbago, pipigilan ka rin nilang mag-level up. Sa buhay, may mga taong iiwan ka bago ka makarating sa magandang chapter mo. Pero may mga bagong taong papasok, mas mabuti, mas aligned, mas supportive. Trust the exchange. At habang nagpapatuloy ka, magugulat ka na isang araw, habang nakatingin ka sa salamin, hindi mo na makikilala yung dating ikaw. Hindi dahil nag-iba ang itsura mo, kundi dahil nag-iba ang presence mo, ang aura mo, ang lakas mo, ang decision-making mo. Yung dating mabilis maapektuhan, ngayon mas kalmado na. Yung dating takot magkamali, ngayon mas willing mag-try kahit hindi sigurado. Yung dating laging defensive, ngayon mas grounded. Yung dating laging nagtatago, ngayon mas buhay at mas totoo. At dito mo marirealize lahat pala ng sakit, pagod, pag-iyak, at self-doubt na pinagdaanan mo, worth it pala. Lahat ng kaya ko pa ba moments, may ibig palang puntahan. Lahat ng araw na pinilit mo ang sarili mong bumangon kahit gusto mo na lang humiga buong linggo, may bunga pala. Hindi mo man makita araw-araw pero andoon siya. Unti-unting nagiging bago ang buhay mo. Kaya, kung may isa kang dapat tandaan, ito yon. Hindi mo kailangang maging perfect para magbago ang buhay mo. Kailangan mo lang simulan. Kailangan mo lang maging consistent. At kailangan mong piliin ang sarili mo araw-araw. Dahil walang mas masakit kaysa sa isang buhay na punong-puno ng sana pala at kung sinubukan ko lang, ang regret, hindi siya bigla. Dahan-dahan siyang tumatagos habang tumatanda ka. Pero ang pagbabago, kahit ganoon kabagal, lagi siyang may dalang pag-asa. Kaya piliin mo kung ano ang gusto mong maramdaman pagdating ng araw na nasa pinakagitna ka na ng buhay mo. Gusto mo bang magsisi dahil hindi mo pinaglaban ang sarili mo? O gusto mong proud sa bawat bagyo na nalampasan mo? Hindi pa huli, hindi pa tapos. At hanggang humihinga ka, pwede mong baguhin ang takbo ng buhay mo. Kontrolado mo kung anong chapter ang susunod. At sa bawat decision mo, kahit maliit, hinuhubog mo ang future mo.
At kung may nagtatanong sa'yo kung bakit ka nagbabago, simple lang ang sagot. Ayoko nang dumating ang araw na pagsisisihan ko lahat ng hindi ko ginawa. Kaya laban lang, lakasan mo loob mo, at tandaan mo may mas magandang version ka na naghihintay sa dulo ng journey mo. Sunod-sunod lang, kayang-kaya mo to. Quick lang bago makalimutan. I-comment mo kung saan ka nanonood, gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.